Isang kilalang French T V star, si Dylan Thiry, ay namataan na nagsasagawa ng umrah kasama ang kanyang mahal na ina sa banal na lungsod ng Makkah.
Allah, on est en train de le faire, on est en train de le réaliser.
Isang nakakaantig na tagpo ng pananampalataya at pagmamahal ng mag-ina. Si Dylan ay isang balik Islam at ngayon ay aktibo bilang isang Muslim influencer, hindi lang sa social media, kundi sa tunay na buhay.
Si tu pourrais faire une seule invocation là tout de suite, tu ferais laquelle?
Pour la Palestine.
Pour la Palestine.
Tinutulungan niya ang mga kapatid nating nangangailangan, partikular na sa Palestina, kung saan dala niya ang mensahe ng awa, pagkakaisa, at pananampalataya. Ang Islam ay relihiyon ng gabay at pagkakawanggawa, at si Dylan ay patunay na ang gabay ni Allah ay tunay na nakakabagong buhay.